Ayan, good day mga kamanok. Meron na tayong stag dito na biglang nagtumamlay. Bale kahapon, maganda pa itong tumuka, maliksi. Ngayon, ito na siya pagka kinaumagahan. Kahapon, una yung pinakauna siya na range kasi sa square fence lang ito na malaki nakalagay. Kahapon, ni-range ko para sana masanay sa lugar at sa tao. Diyan sila pinapatulog paggabi. Diyan ko pinatulog kagabi. Ngayon, ito na siya pagkaumaga. Kasi umambon kahapon, siguro hindi niya nabigla yung immune system niya, yung katawan niya. Kaya yan siya. Maganda naman yung ipot niya. Nagtunaw naman. Ayan, pag pinakita natin ng pakainan, parang hilo. Oh. Late yung reaction niya. So, tingin ko may dinaramdam to. Kaya mamayang gabi, painumin natin to ng ano, Vetracin Gold na capsule. Pang ano lang, flushing. Yan yung dalawa, oh. Oh, may mga kalapati pa. Pag nakita ng pakainan, talagang magpupuntahan agad yan. Pero ito, lutang. Pakainin natin ng konti para makita natin yung ipot niya, kung anong kulay, kung may sakit ba o wala. Ayan na siya. So second day natin mga manok. Medyo maliksi na konti kasi na flushing na natin. Pag hawak ko kanina, bago ko sa ibaba, eh medyo mainit yung katawan niya. Pero ito na, pag nakita siya ng pagkain, parang okay na yung reaction niya. Pagkain natin na yan, basta ganito na medyo matamlay yung sisiw natin, yung mga manok natin. Huwag niyo muna pakainin ng mga grains. Kung pwede, feeds lang, tinapay, saging, tapos kaya yung kanin, basahin nyo na lang para madali lang maano, matunaw. Kasi pag hindi yan natunaw, magkakaroon ng second bacterial infection. Baka yun pa yung dahilan na mamatay sila. At dahil mataas yung lagnat niya, kaya, kaya pala medyo matamlay siya. Tulad din ng tao, pag may lagnat, matamlay. Bibigyan natin yan ng paracetamol. Bali, ang gamit ko ngayon is Neo Kidilets lang. Kasi medyo mababa pa yung dosage. Pag malaki na, pwede na yung paracetamol na pang yung Biogesic na malaki. Tapos yung pagsisiw, yung syrup, ihalo sa tubig. Ito yung bibigyan natin, isang ganito, ngayong umaga. Tapos siyang naiiwan para naman niya mamayang hapon. At tingnan natin ang resulta pagka kinabukasan kung maganda na ba. At paano kung i-check, hawakan nyo lang.
Yan na po, yung third day natin. Medyo maliksi na siya pag nakita na pakainan. Ayan. Hindi niya late reaction na parang hilo. Ganun pa rin ang pagkain natin mamaya. Wet feeding pa rin, tapos bigyan nyo ng Vitamin Pro na ano sa tubig para talaga lumakas yung appetite at bumalik yung sigla. Kung may lagnat pa rin, bigyan nyo na ulit ng ano, Neokidelits para talaga mawala yung lagnat. At tips ko na rin, pag molting yung mga manok niyo, yun talaga yung time na very prone sila sa mga sakit. Kaya kung pwede, bigyan sila ng mga vitamins pag nagmolting sila.